Yung words naman, alam niyo po mga kapatid, isa po sa nakakalungkot na experience ko bilang mga bilang pare po, kasi nag-house to house kami, evangelization, at pag may nakakausap ako na hindi na nagsisimba sa Catholic Church, nag-transfer na sa ibang sekta, alam niyo po kung minsan ang dahilan ay dahil nasaktan sila dahil sa pananalita ng mga leader ng simbahan. Hindi po pare ang mga ito, ito po ay mga laigo, mga lay leaders ito. At dahil sa salita nila, dahil nasaktan sila, nasaktan nila ang ibang Katoliko, kaya umalis na lang yung ibang Katoliko. Ito po ang nakakalungkot na nangyari pag ang mga Katoliko, pag tayong mga Kristiyano ay walang awa sa pamamagitan ng salita. So Jesus Christ is asking us to be merciful using our word. To say kind words. Hindi yung wala kang awa sa pananalita. Yung nasasaktan mo ang ibang tao dahil sa pananalita mo. Nakakalungkot po ito na may mga leaders ng ating simbahan na ang sakit nilang magsalita. Walang awa sa kanilang salita. So our Lord is reminding us that we need to use our words to comfort others, to say kind words to others, to say loving words to others. Hindi yung nasasaktan sila dahil sa salita natin.